Nakakaranas pa rin ng pag-ulan ang ilang lugar sa bansa dahil sa habagat at ang paparating na bagyong Pulasan. Alamin muna natin ang update ng dalawang sama ng panahon mula kay Bien Manalo live. Bien?
Audrey, napanatili ng Bagyong GenerPH ang lakas nito na kumikilos pakanlurang bahagi ng Northern Luzon sa bilis na 30 kilometers per hour na kasalukuyang tinutumbok ang Alicia Isabela. Nakakaapekto pa rin sa maraming lugar sa bansa ang hanging habagat na pinalalakas hindi lamang ng Bagyong GenerPH, maging ng Bagyong Pulasan na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Taglay ng Bagyong GenerPH ang lakas ng hangin nito na aabot sa 55 kilometers per hour at pabugsong aabot sa 70 kilometers per hour. Nakataas sa signal number 1 ang Cagayan kasama ang Babuyan Island, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, hilagang bahagi ng Quezon kasama ang Polillo Island. Inaasahang kikilos pa rin west pa westward o pakanluran sa mga susunod na araw ang Bagyong GenerPH. Maaring bago magtanghali ay mag-emerge na ito sa West Philippine Sea na posibleng lumakas pa at maaari rin itong magkaroon ng international name mamayang hapon. At mamayang hapon hanggang gabi, Audrey, ay mananatili pa rin sa karagatang sakop ng Pilipinas ang Bagyong GenerPH hanggang sa makalabas ito ng PAR bukas ng madaling araw patungong Southern China at Vietnam. Samantala, uulanin pa rin ang ilang lugar sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao dahil sa habagat. At sa Metro Manila naman, posibleng may mga pag-ulan din ngayong araw. Audrey, pinag-iingat naman ng mga residenteng nakatira sa mga apektadong lugar mula sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Manatiling nakaantabay sa website o sa social media platforms ng PAGASA at maging dito sa PTV para maging updated sa lagay ng panahon. At ayan ang pinakahuling update sa lagay ng panahon. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.